Hola mga kapatid, MMFF Fever is so on! At ito nga ha, isa sa mga pinaka tumatatak at nakakatanggap ng good reviews ang historical film na Gomburza. Narito ang aking report. Sa ikalawang araw ng Metro Manila Film Festival, lalo pang tumindi ang dagsa ng moviegoers kahapon. Sa isang mall sa QC, halos wala ka nang masiksikan. Sa kabila ng kumakapal pa na linya sa mga ticket booth sa sinehan, ang mga artista ng Metro Manila Film Festival lalo pa pong sinipagan na mag-promote ng kanilang mga pelikula ngayong taon na ito. Kaya naman wag nang magulat kung makasabay nyo ang mga bida sa panonood ng paborito nyong MMFF entry. Gaya ng Gomburza na nagsipag kahapon. Present sina Cedric Juan, Enchong Dee, Tommy Alejandrino at Elijah Canlas sa pagbebenta ng tickets. Worth it naman dahil sold out ang screening.
Naramdaman namin yung kaba tsaka pag-aalala ng mga manonood bago magsimula kasi nakita nila na kakaunti lang yung cinemas. Pero every day, every hour dumadagdag yung cinemas na pinapalabas yung Gomburza. And today nandito kami sa SM North, sold out 1:30 p.m. So, pero meron pang ibang oras para mapanood nila yung pelikulang Gomburza.
Pero may panawagan online na dumami pa ang movie houses na magpalabas nito, lalo na sa probinsya. Inuulan ng good reviews ang Gomburza, tulad na lang ng isa mula kay national artist Ricky Lee. Maging si dating Vice President Leni Robredo, uuwi pa ng Maynila, mapanood lang historical film dahil hindi raw ito showing sa Naga. Highly recommended din ni Rafael Alunan III na dating Tourism at DILG Secretary. Mataas na rin ang rating ng Gomburza sa Letterboxd. In fact, ito na ang kanilang third highest rated Filipino film of the year.
Yesterday, nadagdagan kami ng dalawang cinema sa Iloilo and sa Pasig. Kaya sana sa mga probinsya, kung gusto niyo mapanood, hanapin niyo po ang Gomburza at i-request niyo sa kanila na magkaroon ng Gomburza po sa inyong mga lugar.
Luzon, Visayas, Mindanao!
Yesterday, I'm hearing reports after the screenings, nagtatayuan po, nagpapalakpakan, nakakataba po ng puso.
Mamaya nang inaabangang gabi ng parangal at isa sa matutunog na frontrunner for Best Actor ang Dark Horse na si Cedric Juan. Kaya naman full support ang cast na ikampanya siya.
Ima-manifest ko na to para kay Cedric Juan because even if you look at social media, biglang all of a sudden, wait, Cedric Juan is the next leading man of our entertainment industry.
I've always been a fan of Ced, and I've always been a fan of all these people. Si Ced, nakatrabaho ko kadal 15 pa lang, and sobrang naniniwala ako sa kanya, and I'm so proud of this guy. He deserves everything that's coming his way. And deserve din ng lahat ng tao na part ng pelikula, lahat ng puri.
Pero no pressure kay Ced dahil ang priority daw niya ay ang #ipalabas ang Gomburza.
Basta Sana mapanood to lahat ng Pilipino. Mas yun po yung rewarding.
Na-corner naman ng News 5 si Elijah Canlas matapos ang kanilang brief encounter ng kanyang ex na si Dabarkads Miles Ocampo sa MMFF Parade. At may positive update si Elijah.
Of course, I knew that Miles is gonna be at the parade at the time. Kaya meso, and ano, we're good. We're talking.
Pero sa tanong kung may chance bang marekindle ang kanilang relasyon, say ni Elijah.
There's a lot of healing to do, but of course the love will always be there and I will always care for her. And she knows that. Kaya, yun, friendship muna, I guess, and bahala na what happens. We just want to make it grow organically.
May mga nagpalutang na rin kasi na isa sa mga naging issue umano ng breakup ng dalawa ay ang isang video ni Elijah at senior high co-star nito na si Andrea Brillantes na hindi raw umano nagustuhan ni Miles. Bagay na finally ay nilinaw na nga ng aktor.
Focus ng mga other projects.
Elijah, with all the noise outside, nag-usap na ba kayo ni Andrea regarding dun sa mga kumakalat na videos?
Next. Yeah, we're all good. Like, we're all good. Honestly, like at this point, hindi na lang talaga namin pinapansin, but we're all good. We're just friends.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.